Yan. Buhat doon hanggang dito. Yan. Punta rito. Mga nasa 20 meter. 20 meter. Buhat doon hanggang dito. Ginamitan ko nito. Yung aming improvised yate. Ayan. Yan ang sitwasyon ni ano, ni Cat Open. Oh, hanggang ngayon. December 1. Oh. December 1, ayan ang sitwasyon. Oh. Dito sa mga bahay nito, wala pang nakatira. Kasi nga, pinatutuyo pa yung putik. Ayan. Diyan sa resort, meron yatang nag-ano dyan. Tawag sa amin, naglilimas. Nag-aabat. Baka daw merong isda. Yan yung aking ano, kulungan ng baboy. Oh. Oh. Wala. Lugi. Yung pag-alis ng baboy dito, nung umalis yung baboy dito, ang gaganda. Tapos nung inilipat nga doon sa itaas, nanibago sila ron. Doon nagkaubos. Hindi naman naubos, may natitira pang dalawa. Doon sa 10 na biik dito, dalawa na lang natitira. Inubo, sinipon, nagtae, halo-halo na.
Ayan, sitwasyon ng aking kulungan ng baboy. Pinag-iisipan ko nga kung ito'y papalitan pa o tutuyuin na lang muna rito. Kahapon may tubig pa yung loob na yan. Ngayon eh, wala na. Kahapon ito, inalisan ko ng tubig yung wallowing pool. Meron pa namang natitira yatang ano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 sako. Pero nabasa din yan kasi inabot eh. Doon oh. Kahit na nilagay dito sa taas na yan, inabot din. Ayan oh. Oh. Yung ano ng tubig. Yung taas ng tubig, yun. Padalawang bahaan. Doon bumigay yung aking mga baboy. Naglalaro sa 25 to 26 kilo. Kaya ang pagbababoyan swertihan. Kasi inisip ko nung 2022, doon pumasok yung huling tubig. 2022. November din yata yon. Kaya sinigi-sige ko lang yung paggagawa ng kulungan ng baboy. Hindi ko naman na isipin na papasok uli ang tubig dito. Tapos naulit ngayon 2024. November din. Magkasunod pa. Kasi nung yung unang baha, medyo ano na eh, natutuyo na eh. Tuyo na yung ibabaw nitong ipa. Kay ano yata yon, kay Nika. Tapos sumunod si Opel. Yun. Doon na nagbigayan yung aking mga biik. Mga baboy. Yung dalawa na lechon, yung dalawa na ikambas. Tapos yung isa, ayun, sinarili na, ayun, dalawa sinarili na namin. Tapos dalawa yung naibenta. Kung makukolekta siguro lahat, pati yung napagbentahan ng lechon, kasi dalawa yung nilechon eh. Isa yung ibinenta.
Ah, dalawa yung bininta. Isa yung nilitsyon. Tapos dalawa yung aming sinarili. Yung isa pinamigay sa kapitbahay. Kinarne namin pero pinamigay din sa kapitbahay. Wala na eh, butot balat na eh. Labas na yung buto sa likod. Sipon, ubo. Na-injection ng antibacterial, sipon sa ubo. Wala rin eh. Talagang swerte-swerte din nga lang paghayupan. Ayan. Sitwasyon dito. Dati itong punong ito, tuwid, buti umiwas doon. Nung medyo lumakas ang hangin, umangin. Kay Opel bumigay. Buti umiwas dito sa kulo, sa bubong. Yan oh, buti umiwas diyan. Oh, nakatumba eh. Oh, dati diretso yan. Tsaka itong sampalok. Biruin mo, yung unang baha, siyempre lumambot na yung lupa. Tapos nung padalawang bagyo, siyempre malambot yung lupa. Ayan, ganyan ang nangyari. Oh. Lumambot, hinangin, ayan, medyo natumba ng konti. Dami pa naman bunga ng sampalok na yan. Kaya pagka naubos na yung bunga nito, aalis-aalisan ko ng sanga. Nakukuhanan pa naman ng pansigang eh. Oh. May tubig naman, may tubig. Kahit itong sa kulungan ng baboy ng bayaw ko eh. Oh. Tagal kasi maano rito kasi walang lalabasan ng tubig. Oh, ito yung kamaisan, oh, ayan oh. Wala kasing lalabasan ng tubig. Dati may papaya dyan. Lugar na yan. Ngayon wala na. Ayun, may isang punong natira doon. Ayun, kung makakatuloy yun. Yung gawing mataas na yon, malunggay. Yan, lulusot yung malunggay. Oh, yan oh. O, doon may tubig pa. Ito yung resort. Yan. Katabi niyan yung Madre de Agua ko. Wala rin yung Madre de Agua. Di ko alam kung mayroong mabubuhay doon. Hirap.
Ganyan lang siguro ang buhay. Lugi. Sinusuma ko yung gastos ko dun sa biik na yun eh. Naglalaro na sa 59,000. Aywan, baka hindi pa makuha yung kalahati. 59,000. Ewan ko makakatuloy pa yung dalawa. Meron pang natitirang dalawa eh. Medyo makakalusot. Salamat naman. Ayan, ang sitwasyon. No? May tubig pa rin. Yan yung bahayan dyan. Isa, dalawa dun eh, dalawa. Ito eh, dalawa rin, dalawa ito. Tapos doon, dalawa, anim. Yung kabilang niya, resort na yan. Yung kabilang yan, resort. Kaso, buti na lang meron second floor. Kaya yung swimming pool, napasukan ng tubig. Marami raw yata pumasok na isda. Kaya nangyari, swimming pool na lang muna yun. Yun yung aking kulungan ng manok ko. Yun. Yung kulungan ko ng manok yun. Ayan, kulungan ko ng manok. May tubig pa rin dyan. Mas mababa dyan eh. Siguro dyan naglalaro sa ano, kalahating metro ang tubig pa. Okay, share lang po, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye!